Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, pag-usapan mo natin yung bagong breed nating bulik. Ayan, pakita natin yung mga bagong breed nating bulik. Eh, ito po, napakita na natin sa mga nakaraan nating video nung nasa one month old pa sila at saka four months old. Ngayon, nasa seven months old na po sila. Kaya pakita natin ulit kung ano na lang itsura. Ito pala yung mga bagong breed natin, mga bulik. Ayan. Nasa seven months old na to. Di pa medyo buka yung katawan. Pero maganda yung shape. Kasi pag nagkalaman to, talagang heart shape yung kalalabasan. Bagong pungas po yan. Ayan. Ayan, ito po yung isang kapatid niya. Apat po silang bulik na napalabas ko. At umaasa akong dadami sila. Ganyan po yung style sa pagpungas natin. Babawasan lang natin ng konti. Ayan, tapos dito, hindi natin sasagarin para pangit po siyang tignan at madaling makahanap ng kapares.
At ito po yung pangatlo sa bulik na makapatid na pinakita ko kanina. Siya lang yung pinaka malaki sa kanila. Kaya lang medyo may diferensya po yung mata niya. Kaya gagawin na lang natin tong broodcock para magkaroon ulit tayo ng bulik at dumami na po sila. At ito po yung pang-apat. Yung kulay niya is kaparehas nung naunang bulik. Ayan. Kaya lang bulag siya. Yan, dalawa na po yung gagawin nating broodcock. Tsaka medyo mailap siya. At yun na po yung mga bulik natin na bago nating palahi. Umaasa ako na magkakaroon pa tayo ng maraming bulik kasi medyo mabenta po ngayon sa amin dito yung bulik. Kaya yun po yung para paramihin natin. Saka meron po akong biniling mga bagong bloodline, yung Gilmore, saka may bulik din. Galing po sa sa farm. Hindi ko lang sasabihin kung magkano po yung binili natin. Kaya sa kaibigan ko kasi yon. Nag-order ako uh, limang pirasong lalaki, tsaka humingi na rin tayo ng libreng babae para magagamit natin para mag-breed. Yun pong bloodline is roundhead. Kaya papares natin sa roundhead ko kasi may roundhead ako dito. Yun lang yung gagamitin ko pag kailangan ko na maparami ng roundhead para hindi po mawala po yung bloodline ng roundhead natin. Kaya umorder ako ng roundhead, tsaka bulik at tsaka Gilmore. Papakita ko sa inyo pag nakuha ko na yung mga sisiw na yon kasi sisiw po yung binili ko, hindi po ako bumili ng stag. So medyo may kamahalan po, kaya yung sisiw na lang po yung binili natin. Pero makikita na natin na talagang lalaki po yung sisiw na yon para hindi naman sayang yung pera na binili natin. Tsaka kung bago pa sa channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa mga bagong video yung ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod. Bye-bye!